Chocolate rain.
Masasabing maganda, makabuluhan at astig ang Pilipinas. Sa kaastigan nito, masasabi mong kasing astig nito ang aking salamin. Pero ang problema ay hindi nakikita ng maraming bata ang kagandahan nito. Masasabing nangyayari ito dahil sa bagong teknolohiya, ang mga computer, iPad at cellphone. Para maayos itong problema, kailangan nilang maranasan ang kahusayan at makita ang kagandahan ng Pilipinas.
Ang Bohol ay isa sa pinakasikat na dayuhan sa buong Pilipinas. Ang pinakamagandang lugar sa buong Bohol ay ang Chocolate Hills, na mahahanap sa probinsya ng Carmen, Bohol. Ito ay isang dayuhan na napapaligiran ng napakaraming burol na kulay tsokolate, na kung saan nakuha niya ang kanyang pangalan. Meron, meron ito ng laki ng limampu kilometro kwadro at may isang libo dalawang daan at animnapu't walong burol.
Pagkapopular nito, nagkaroon ito ng iba't ibang alamat. Isa sa alamat ay tungkol sa dalawang higante, isa mula sa hilaga at isa mula sa timog. Nagkita ang dalawang higante at ang higante mula sa timog ay sinabi sa higante mula sa hilaga, "Anong ginagawa mo sa aking nasasakupan? Ito ay aking pag-aari. Umalis ka na!"
Pagkatapos, naglaban ang dalawang higante sa pagitan ng pagbato ng putik. Pero, naubusan sila ng lakas at nawalan ng hininga ang dalawang higante. Pagkatapos, tumumba ang dalawang higante at namatay. Sa katapusan, nagmukha itong napakaraming burol at ito ay nakikita natin ngayon.
Ito ay ang rason kung bakit gustong-gusto ng mga Pilipino sa panahon ngayon dahil nagugustuhan nila ang kwento kung saan nanggaling ang kwento ng pinagmulan ng Chocolate Hills.
Noong nakaraang dalawang taon, nagkaroon ng isang seven point two magnitude na lindol. Dahil dito, maraming burol ang nasira at marami ding mga hayop at mga tao na namatay. Kung kaya, kailangan nating alagaan ang mga natitirang burol.
Kaya sana matutunan mo ang leksyon na tinuro namin, na ipahalagan ang biyayang ito, ang Pilipinas. At sana makakapunta ka dito para maranasan mo ang tunay na ganda ng biyayang ito.